Laging dumadaan sa FYP ko itong video na to. Talagang amaze na amaze ako sa panglinis ng sapatos na to. Kasi nga, hindi mo na kailangan maglaba lagi ng sapatos. O di ba? Hindi mo na kailangan basain. Ito nga, kaya bumili ako. Tatry ko dito sa sapatos ng anak ko. Itong sapatos ng anak ko talagang luma na siya. Halos nasa 2 years na din ito. Pero ang tibay pa din. Kaya naisip ko na mas maganda rin talaga yung panglinis na ganito kasi hindi mo na kailangan laging lalabhan at babasain ang sapatos kasi nga madali nga masira ang sapatos pagka lagi mong binabasa. Tignan natin mabuti kung malilinis talaga nito ng maayos itong aking sapatos ng aking anak. O ayan, binibilisan ko yung paglilinis dyan kasi nga gusto ko na makita yung result kung talagang nalilinis talaga siya. Pero habang kinukuskus ko talaga siya, oh, nalinis talaga siya, di ba? Tignan niyo mabuti, oh. Kahit na luma na yung swelas ng sapatos na yan, oh, makikita nyo na nalinis talaga siya, di ba? Oh, ito yung pagkakaiba ng nalinis na sa hindi pa. Oh, tignan nyo mabuti. Oh, di ba? Talagang nalinis talaga siya, pumuti din talaga siya, oh. Oh, makikita niyo yan, oh, di ba? Oh. Kaya talagang hindi talaga ako nagsisi na bumili talaga ako nito. O sige, bahala na kayo kung nagustuhan nyo. Ma-order niyo yan dito sa Yellow Bag.